At habang nag-aantay nga kami ng order mga par ay mayroon din silang soup at humigop-higop muna kami rito at grabe, ang sarap ng sabaw dito mga par. At yun mga par, after thirty minutes nga mga par, andito ang aming order, ang roasted chicken na may fried rice. Kulay dilaw pa ang kanin dito mga par at ang kanyang lemonade juice. At ayun, may mga french fries pa mga par. For today's video nga pala mga par ay pupunta kami sa pasyalan. Dahil kung saan ang may pasyalan mga par ay dapat pinupuntahan. At ito ang gagamitin namin mga par, ang aming Pajero na bagong-bago. Pajero na tatlo ang gulong. <laughs> Joke lang mga par. At ayun nga mga par, ayaw niyang sumakay dito sa aming sakyan. Kaya ako na lang nagmaneho at ayun, muntik na naman akong matumba doon mga par. At so ayun nga mga par, andito na nga kami sa S M, sa Segunda Manong Mall. Ay, stay, S M nga, S M to mga par, sa Cauayan City. At yun, nagbayad na nga ako dito sa tricycle dahil yung sakyan namin ay hindi pwede dahil wala pang rehistro. At ito nga mga par, andito na nga kami sa loob ng mall at medyo malamig dahil kung saan ang may pasyalan na malamig mga par ay dapat pinupuntahan.
My God.
At dito na nga kami para sa may escalator, ang hagdan na umaakyat. Ang lupit ng hagdan dito mga par, umaakyat. At ito na mga par, naglalakad na kami dito sa may hallway para maghanap ng pagkainan. Kung saan ang may masarap na pagkain mga par ay dapat pinupuntahan. Pupunta kami ngayon sa Jollibee at ayun mga par, mayroon pa ditong Q-Crane. Q-Crane pala ang tawag dito. May Q-Crane na to. Bibingwit yan. So ayun na mga par, lalakad na kami at nakita na namin si, ano to, si Jollibee, ano, naka-smile lang mga par. Akala niya naman kakain kami. Ay, kakain nga talaga kami dyan mga par dahil lamis nga daw talaga ng aking anak. Si Jollibee ang pinaka masarap na fried chicken sa Pilipinas. The best fried chicken daw to mga par, kaya dito niya gustong kumain. Ang problema mga par, pagdating nga namin dito sa may Jollibee sa counter ay napakahaba ng pila. Mukhang aabutin pa kami rito ng dalawang oras.
My God.
Kaya naman nag-isipan namin humanap na lang ng iba. At yun, napunta nga kami rito kay Chooks. May bago palang restaurant si Chooks ngayon dito mga par sa S M. Kaya naman dito na kami pumesto. At habang nag-aantay nga kami ng order mga par ay mayroon din silang soup. At humigop-higop muna kami rito at grabe, ang sarap ng sabaw dito mga par. At yun mga par, after thirty minutes nga mga par, andito ang aming order, ang roasted chicken na may fried rice. Kulay dilaw pa ang kanin dito mga par at ang kanyang lemonade juice. At ayun, may mga french fries pa mga par. At syempre, tinikman na agad ng aking chikiting yan. At yun nga mga par, at talaga naman, nasarapan na naman ang aking chikiting. At ayun mga par, kailangan na namin picture.
My God.
Ayun, ngumiti pa siya mga par. At so ito na mga par, sisimulan na nga namin ng pagkain. Bago pa tuluyan itong makawala ay este, bago pa namin maubusan ng oras dahil may oras ng pagkain dito. Hindi, joke lang mga par. So ayun nga mga par, sinimulan na nga namin pagkain at ganito ang nangyari mga par. Pagkatapos namin kumain, naging buto-buto na lang mga par dahil sobrang gutom ko. Ay talaga namang nilantakan ko na ang roasted chicken at ayun mga par, kumakain pa rin ang aking anak ng french fries. At ayun no, parang nagmemerenda pa. Lupit talaga ni E G Boy, naghahanap pa ng halo-halo. Ang order namin halo-halo kasi ay wala pa. At pagkatapos nga nang maubos ang kanyang french fries mga par, ay syempre, isusunod na naman niya ang kanyang loha-loha. Loha-loha. Halo-halo pala mga pare, no?